Dominic, you are close to KathNiel. Invited ba sila sa wedding mo?
<laughs> Smile. Sikat. Kasi hindi man kami, hindi man kami okay ni D J.
Ikinagulat ng maraming netizens ang mga naging pahayag ng aktor na si Dominic Roque sa isang interview nang tanungin siya sa ilang detalye tungkol sa nalalapit na kasal nila ng fiancé na si Bea Alonzo. Masayang nagbahagi ng ilang detalye si Dominic sa preparasyon ng wedding nila ni Bea at bagamat hindi nito sinabi ang eksaktong venue ng kasal, ay tila may idea naman ng reporter tungkol dito dahil inilarawan nila ito bilang magandang lugar. Ibinahagi ng aktor na isa sa mga priority nila ni Bea pagkatapos ng kasal ay ang magkaroon ng anak dahil excited sila pareho tungkol dito. Gayunpaman, sa ngayon ay wala pang venue para sa kanilang honeymoon na sana'y sa Maldives, ngunit nagdalawang isip umano sila dahil anila'y hindi safe ang nasabing lugar. Ngunit ang mas ikinagulat ng marami ay nang sabihin ni Dominic na invited ang lahat ng kanyang kaibigan, maging ang ilang common friends nila noon ng aktor na si Daniel Padilla. Gayunpaman, hindi man niya direktang sinabi, ngunit mapapansin sa kanyang mga sagot na hindi imbitado si Daniel sa kanilang kasal, ngunit sigurado naman siya na pupunta ang kaibigan na si Kathryn Bernardo. Hindi pa man nga kumpirmado na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Daniel at Dominic, ngunit tila ang aktor na mismo ang nagbuking tungkol dito nang sabihin niyang hindi pa sila ayos ni Daniel at hindi na rin umano sila nagkakausap. Tanong kasi ng isang reporter sa kanya, "Dominic, you are close to KathNiel. Invited ba sila sa wedding day?" Saglit na napangiti ang aktor, ngunit agad na sagot nito, "Si Kath, hindi pa kami okay ni D J. I mean, we're not talking since twenty twenty. We haven't seen each other for the longest time since twenty twenty. Sinabi rin niya na hindi niya itinatago ang tungkol sa hindi nila pagkakaunawaan ng dating kaibigan, ngunit hindi niya binanggit kung ano ang rason nito. Samantala, sinabi rin ni Dominic na parte ng kanyang entourage ang mga dating miyembro ng Nguya Squad na sina Marco Gumabao, Patrick Sugi at Khalil Ramos dahil ito raw talaga mga kaibigan niya na kasakasama niya ng mahabang panahon. Sa kabilang dako, narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nagpapakatotoo lang si Dominic, saka walang sino man ang may karapatan na sabihin kung sino ang hindi at dapat niyang imbitahin. Kasal niya yun. Malamang sa malamang minsan lang mangyari sa buhay niya yun eh. Ba't naman siya mag-iimbita ng may ilang lang siya sa presensya at di nga niya kaklose na? Mindset ba? Matagal na silang hindi okay ni Sir Doms dahil nang nalaman ng dating grupo nila ni Daniel na sila ni Bea Alonzo, tama lang yun para sa ikatatahimik nila. Kasal nila ni Dom at Bea yan, so depende sa kanila kung sino ang iimbitahan. Masayang araw nila yun, so walang pakialamanan sa invited nila.